Magandang araw, Pilipinas!
Magandang araw, lungsod ng Calapan. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-17 ng Enero.
Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Dan Esigalrico.
At ako naman si Meryl Amparo. Hatid sa inyo ang tampok na balita ngayong araw na ito. Ito ang TVRC. Maghahatid ng tampok at detalyadong balita. Ito ang Punto Balita. Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
SEA Games gold medalist na si Marvin Guarte, sinaksak umano sa dibdib habang natutulog.
179 na tao patay sa Jeju Airplane crash, flight data recorder nakita na.
Hiwalay ng dalawang aktor na si Barbie Forteza at Jak Roberto sa post ni Barbie sa social media.
Pinatalsik na matinding sipa ng Heaven Futsal mula sa PNHS ang Ciriaco Abe sa puntos na 2-1.
Para sa unang balita, SEA Games gold medalist na si Mervin Guarte, sinaksak umano sa dibdib habang natutulog. Para sa buong detalye, Lady Rain Rosal, ibalita mo.
Saksak sa dibdib ang natamo ng SEA Games gold medalist si Mervin Guarte. Nangyari ang karumal-dumal na krimen habang natutulog ang biktima. Alas 4:30 ng hapon ng 7 ng Enero nang biglang saksakin habang natutulog sa may sala sa bahay ng kaibigang konsehal sa may Camilmil, Calapan City, Oriental, Mindoro. Ako si Lady Rosan, balik sa'yo, Dan.
Maraming salamat sa iyo, Lady.
Para sa ikadalawang balita, 179 na tao patay sa Jeju Airplane crash, flight data recorder nakita na. Para sa buong detalye, Gio Dapolas, ibalita mo.
Nagluluksa ngayon ang South Korea kasunod ng itinuturing na pinakamalalang plane crash sa kanilang bansa. Sumadsad na walang landing gear at sumalpok sa pader at sumabog sa paliparan ng Muan ang Jeju Air Flight galing Bangkok, Thailand. Sa 101 sakay ng eroplano, dalawang crew member lang ang nakaligtas at nahanap na ang flight data recorder pero inaalam pa kung may mga nakuhang datos rito. Gio Frank de Davalos, balik sa iyo, Meryl.
Maraming salamat sa iyo, Gio. Ito ang aabangan niyong balita sa pagbabalik ng TVRC. Maghahatid ng mga tampok at detalyadong balita. Ito ang Punto Balita.
Time for a moment to breathe. Follow me and see. Relax with natural tea. C2 Green Tea, 100% natural tea. Brewed fresh for you and me. Enjoy relaxing with natural tea.
Relax with a natural way with C2 Green Tea.
Nagbabalik ang
TVRC, maghahatid ng mga tampok at detalyadong balita. Ito ang Punto Balita. Pinatalsik ng matinding sipa ng Hebron Futsal mula sa PNH Ciriaco Abes ang punto sa tuwan. Para sa buong detalye, Gretchen Magtangol, ibalita mo.
Pasok ng City Meet sa unang pagsubok ang mga manlalaro ng Hebron Futsal sa ginanap na cluster meet sa paaralan Divine World College of Calapan. Ayon sa manlalaro na si Hyacinth Dabalos, naipasok niya ang bola sa tulong ng kanyang mga kasama at tiwala sa sarili. Sa unang laban, naging patas ang puntos ng dalawang panig, naging kumpiyansado ang mga manlalaro na makapasok ng Mimaropa, kaya mas lalo pa nila pag-iigtingin ang pagsasanay sa susunod na laban. Ako si Graciel Magtangol, kasangga ng bayan. Balik sa'yo, Meryl Amparo.
Maraming salamat sa iyo, Greshel.
Hiwalay ang dalawang aktor na si Barbie Forteza at Jak Roberto sa post ni Barbie sa social media. Para sa buong detalye, Thea Villamar, ichika mo.
Tampok na tampok ang usapan ng dalawang magkasintahan na si Barbie Forteza at Jak Roberto. Sa 7 taon nilang pagsasama dahil sa post ni Barbie Forteza sa social media na hiwalay na sila. Ikinagulat ng maraming tao ang paghiwalay ng dalawa. Dinumog ng maraming komento at usap-usapan ang kanilang paghiwalay. Ayon kay Barbie Forteza ay gusto na lang nilang tanggapin ng mga fans niya ang hiwalayan nila ni Jak Roberto. Ito ang Showbiz Chika ni Jane Dorotea. Ito ang Punto Balita. Balik sa'yo, Dan.
Maraming salamat sa iyo, Thea. At yan, nakalap naming balita sa araw na ito.
Walang takot, tapat, at inyong tagapagbalita. Ito ang TVRC, maghahatid ng mga tampok at detalyadong balita. Ito ang Punto Balita.